Wait lang po, maano lang ako short video. Po yung bahay nila na ano, sa harapan po. Okay naman yung bahay. Yan o. Yero kasi yung dingding niya. Hanggang dito sa likuran. Baka may aso. May bahay si Kuto. Ito po yung bahay nila. Maliit lang pero pinagkakasya lang. Ayan o. Ano, sama mo na yun. So yun mga kalingap, ngayon po ay nag-scout po ako na pwedeng tulungan namin ni Kaprondi Vlog. Uh, dito na po ako.
Ang dami nakasampay ang damit.
Ito po yung anak na ano, isa. Ayan. Ito po. Oh.
Saan dito?
Hmm.
Malabas ako. Di ako kasama.
Hindi ko masatoy.
Hindi yun.
Ako kasali ako.
Saan nakatindig o nakaano?
Upo na lang po kayong dalawa.
O, tatlo kami.
Ay, tatlo.
Yung eskwela nga yan. Ito.
Ngayon, anong pinagka, uh, anong pinagkakabalahan mo pala?
Nag-aaral ho.
Hmm, anong grade mo na pala?
Grade ten po.
Hmm, si Papa mo. Tay, anong pinag-aabalahan mo rin?
Ay, wala. O, di na naman ako nakakatrabaho.
Hmm. Ay, hindi ko naman po ano, no, hindi naman po ako charity vlogger para isa lang din akong ano, napag-utusan ano na na kayo daw po ay videohan.
Diba?
Kasi nung pungorkos, nung linggo po, papunta po kami nung linggo dito, pero hindi po natuloy kasi gawa po ng ano po, ah, hindi po kasi, hindi po ko natuloy gawa ng titingnan talaga po yung kalagayan po niya.
Huwag kang umalis. Huwag kang umalis.
Yan.
Ang gusto ko lang.
Sino po napaparal dito sa ano?
Ay, pinag-ano-ano nga lang, pag-ano. Pinagtutulong-tulungan nila, ay gusto ko,
Ilan, ilan pala po kayo dito sa loob ng bahay? Lahat?
ay apat.
Apat po kayo. Hmm.
Pero, kwan lang yun dito, yung isa, anak ko rin yun, nagbabahay yun dyan, oh. Ay gustong-gusto kong makatapos tong batang ito sila.
Hmm.
At wala naman ako kakayanan.
Ito po yung ano. Harap ka na.
Harap ka!
<laughs> Harap ko na lang sa camera.
At naka, nakaano yun doon?
Huwag ka mahiya. Ayan o.
Nakausap yung ano.
Kumusta na na? Kumusta ka na, ne?
Magharap ka.
Okay lang po.
Okay lang. Anong grade mo na pala?
Grade ten po.
Hmm. Sino napaparal sa'yo dito? Sayang naman yung ganda mo. <laughs> Harap ko nga.
Hindi naman naharap ay.
Yan o, ayan kasi po.
Nakita ang kinakausap yung ano niya.
Isa po ito, ito, ito yung anniversary po. Pwedeng, ano, pwede. Tingnan natin po kung ano kay Kaprondi. Ano pala nangyari tayo sa asawa mo pala po?
Nag, nagkasakit, nagkasakit.
Hmm, ikaw rin po may karamdaman din po.
Ay, oo, gulpi akong sakit. Tinitiis ko nila. Pag naano naman, di ko rin nabibili yung gamot. Di ko rin siya nabibili.
Hmm.
Kahit restahan ako, di ko rin nabibili. Ang ginagawa ko, Kain inom na ako ng may herbal.
Kasi ako po na eh, tay ano, ah, napag-utusan lang ano na kayo videohan dito sa lugar ninyo. Marami kasi nagsabi na uh, punta ako daw kayo dito, or kusnat pinuntahan niya. Ah, ako talaga ay napag-utusan lang. Hindi naman kasi yung ako yung magbibigay sa inyo.
Oo.
Ako may channel pero po hindi po po kumikita sa YouTube. Pero ipapasa ko po ito, hindi ko lang masasabi kung kailan kayo pupuntahan dito. Sana ay ano no, sana ay tumulong, maraming tumulong sa inyo, maawa, mantig ang kwento ng buhay niyo.
Oo.
Ano pala ang kwento ng buhay po ninyo? Simula nung kayo po ay nawalan ng trabaho.
Ay dati magkuhan ako, magtatanim, ganyan. Ay nung pa na, lahat ng trabaho di ko sinusurrender.
Hmm.
Di ako nasurrender.
Hmm. Ilan taon ka na pala po?
sixty.
Anong pangalan mo pala po?
Lito.
Hmm. Ay, kayo ni, anong pangalan mo?
Nicole Jane po.
Hmm, yan. Huwag ka na mahiya, masanay ka na sa camera. <laughs> Ayan o. Ilan taon ka na?
Six, ay, sixteen po.
sixteen.
Mhm.
Hmm. Na makaka-graduate ka rin sa wakas ano?
Mhm.
Anong grade mo na sa susunod na pasukan?
eleven po.
eleven.
Mhm.
Hmm. Ako na uh, ilalapit ko lang ano, ah, manawagan kayo kay ano kay kay Kuya Bal o kay sa mga charity vlogger. Ano masasabi mo sa kanila? Kung kaunting ano, uh, manawagan ka sa kanila na ako po sana po tulungan ninyo. One.
Saan makatapos?
Ano ba kayong pangarap mo sa buhay mo ng paglaki mo? Ah, pag ang pangarap mo pagkatapos mo?
Maging doktor po.
Maging doktor. Hmm.
Gusto ko po makatapos kami ng kuya ko.
Ah, ito. Hmm. Ilan, kuya, ano man, ilan taon ka na?
eighteen.
Sino rin napapaaral sa'yo?
Six papa.
Si papa mo. Hmm. Si papa mo pala napapaaral. Anong grade mo na pala?
eleven.
Grade eleven. Grade eleven. Sa susunod na pasukan, anong grade ka na?
twelve.
Grade twelve. Hmm. Ayan po mga kalingap, ano, nais ko pong mailapit po kay kay Kaprondi. Yan. Harap ka nga, harap ka nga. Isa pa, isa pa. <laughs> Ngirit ka.
Huwag nang tatago at nakaano yan doon sa kwan. Sus, mga
Yan. Yan, ito po yung ganda ng ano, ang ganda ng, pwede po ito. Titingnan po natin mga kalingap. Hmm. Hindi ko ito masasabi kuya kung kailan kayo pupuntahan ha.
Oo.
Huwag kayong mag, halimbawa pag hindi po kayo pinuntahan ay sabihin nyo, ay pin,